Ayan guys, kami ay maliligo ng dagat. Ayan ang bus namin, no? Ayan yung ating uh, Ate Lilian. Ayan, nakapula. Okay. Ciao. Okay na. Ligo na kami ng dagat, guys. Uh, sumunta kami ng aquarium. Parang Ocean Park sa Manila. Ayan. Okay. Mga dalawang oras ang biyahe. Nung ano, medyo malapit lang naman eh. Kaya okay sa all right. Okay, ciao! Ay, mga kasama namin puro mga Pilipino tsaka yung iba mga ibang lahi din yata. Ayan guys, dito kami. Uh, bus papunta ng uh, aquarium. Mga marami isda. Eh, mag gano kami ng dagat. Kaya malili. Dito na tayo sa barko. Ayan o. Ayun guys, pupunta tayo dito sa Caribbean Pirates na barko. Dito sa Acquario di Genova, Porto Antico. May antik na. Uh, napakaganda nito oh.
Boy, pare po totoo ah. Ipoy forward mo sa akin.
Uh, ayan. Ayan guys, nandito tayo sa Caribbean Pirates. Napakaganda. Ito po. Napakaganda oh, di ba?
Andun na, nandun na siya.
Diba? Napakaganda rito guys, sobra. Ayan guys, paakyat na kami. Ayan. Papuntang Acquario di Genova. Makikita tayo ng dolphin. Nung pinapangarap mong puntahan sa <laughs> Ocean Park, dito mo mapupuntahan. Actually sa Ocean Park, di pa nakakapunta eh, sa Manila. Ayan na guys. Dito na tayo sa loob.
Il Planeta Blu,
Ayan. Papasok na sa loob. Ayan guys, nakakita tayo ng seahorse. Yung lalaki buntis. Dami buntis na lalaki. Ito, buntis din. Ito yung ano. Ay, orata, laki.
Ano yan?
Ah, dito, dito pala sila natutulog.
Nakasuot sila sa ano, bato.
Hmm. Ah, nakita kami ng dugong guys. Ang laki ng dugong, oh. Guys, ito yung dugong na malaki. Nakita rin ng pating. Ay, squali siya. Parang T V lang to.
Bisa che del mai pura bestia.
Hindi.
Eccola.
Hindi siya T V. Nagalaw nga yung mga isda.
Vedi come si mimetizza?
Hello.
Ang lawak.
Yan guys, oh, Piranha Rosso.
Mamma, questo è morto.
Come morto? Ma no, se mica in cosa.
No, ma è
Ciao! Ang galing, oh. Yun, dali. Ganda. Oh. Pindutin mo pa ulit. Isa pa, pindot pa. Pindot mo pa ulit. Sa Basel pala, no?
I pesci in l'acqua, i pesci a livello.
Guarda, siete pazzi.
Benny! Ciao!
Ciao, Bella.
Penguin guys, penguin ha.
<laughs> Kalapati.
Ayan guys, oh. Hoy! Ay, penguin guys, oh, ang laki oh. Yun. Oo naman, kaya nga mare. Ayan guys, nandito na tayo sa mga isda. Pwede nating hawakan, baka makagat. Ayun, oh, pwede nga natin hawakan. Oh. Ganda ng daanan din niya. Ayan. Ito yung pagi. Mm. Yun. Uy! Lamig. Lambot. Uy! Oo.
Sakit yan.
Kaya nga.
Mamaga yan. Bakit hinawakan mo?
Hmm, malambot. Ganda ng pagi guys, oh. Dito lang yan sa Basca Talti Tantile. Ayan.
Eh, avranno bisogno di quell'acqua fredda.
Oh guys, ang lalaki ng isda oh. Hi. Ayan guys. Meron tayong pagod.
Beshi, nandito siya. Tulog. O, di ba? Ang beshi nyo.
Hindi, nagising ngayon ang mata oh. Ho visto.
Paano kaya yung ano nila, no? Hmm.